Ah, wait ka dyan. Ha? Ha? Uy, pasyal-pasyal muna tayo guys. Oh.
Parang wala namang kuryente.
Ha?
Wala namang ilaw.
Wala, brown out nga. Brown out.
Ang Baguio?
Oo.
Ganun.
Brown out.
Pero sa atin hindi. Bakit sa atin hindi?
Ha?
Bakit dun sa atin hindi?
Brown out, sabi ni Ma'am Joy, brown out. Baka umpisa na.
Tawagan mo daw sa bahay kung gano'n.
Ha? Dito, upo muna ako dito mo.
Basta ko magdakan-dakan na nagdala ko.
Hmm? Ha?
Kita lang tayo sa Sungsan. Sungsan.
Oh, sa Chungsan. Ah, saan ka pupunta? Joy? Hmm. Tawagan mo ko ah. So guys, dito tayo guys sa Post Office Loop. Dito yung ano niya, dito yung Baguio City guys. Post Office Loop, Baguio City. Maganda dito. Pasyal-pasyal muna tayo guys. Minsan, pasyal-pasyal.
So, andyan yung kuan guys ko, cathedral. Diyan yung cathedral guys. So, yan yung Session Road. Diyan papunta yan yung Session Road. Yan. So, marami, marami pang mga kaganapan dito guys na ipapakita ko sa inyo guys. So, ayan. Ito, malaking puno ng pine tree. Ito, oh. Ayan, oh. Malaking puno ng pine tree. Kami nakauwi na. So, meron akong pasalubong sa aking kasama sa vlog. Si may anak. Buksan mo na.
Ano ba pangalan ko?
Basta buksan mo. Si Realin, may anak.
Huh?
May anak.
Huh?
Aking anak. Buksan mo. Buksan mo. Yan ang regalo ko. Oh.
Gunting.
Gunting, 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 gunting. Gunting, gunting. Four. Four. Bilisan mo.
Lang. Mga na-open eh.
Ako, ako. Eh. Ako, ako. Ang tagal, ang tagal, ang tagal. Eh. Buksan mo, buksan mo. Buksan mo. Ano laman? Eh. Buksan mo.
Chocolate bars daw.
Buksan mo. Right, dahil guys, siya yung ano ko, kasama sa aking activity.
Activity.
Oh, kaya meron siyang regalo. Buksan mo. Di, di, di.
Ay, ganyan pala yan?
Oh, oh, ito pa, oh. Ito pa. Ito. Tididing! Oh, ito.
Ay, ganyan pala.
Nag-iisa tayo.
Yan. So, yun ang aming ano, ito pa guys, halika. Dito. Ito pa, ito pa, ito pa. Tingnan nyo. Ito pa, oh. Oh, ito pa. Oh.
Yan. Ano to?
Tissue.
Tissue.
May Ariel.
Oh, Ariel, may mga mukha. Ito pa. Para sa mukha, pag ganon, pag di ba? So, okay, mamaya, mamaya na, mamaya na. Mamaya na. So, ano kaya, tikman natin to, buksan mo, tikman natin. Tikman natin, tikman natin. Tikman natin.
Ito ah.
Buksan mo, pakita, pakita.
Sugar ko.
Buksan mo.
Kunting.
Yung mukha ng ano, yung mukha ng nagbukas. Kita mo yung mukha niya. Oh. Masarap to, masarap.
Masarap.
Di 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 di.
Tikman mo. Tikman mo.
Hmm?
Tikman mo.
Ito na, ito na.
Tikman mo. Saka isa.
Bukas muna ako ng kamay.
Saka isa.
Ha? Dali.
Tikman mo.
Dali lang muna. Relax ka.
Uy, pagkuan mo paniud to nato. Asa ang charger?
Ito oh, isa.
Palungan na ng kuan oh.
Ha?
Isa.
Ikaw, hindi ka pa?
Maya na ko. Tikman mo muna kung masarap.
Nagsipa man nag-video si ate.
Oh, bigyan mo muna yung cameraman natin. Oh, cameraman, oh. Oh. Oh.
Masarap. Patikim?
Oh, pati, dito ka. Dito ka. Oh.
Patikim nga, isa lang.
Hmm. Hmm.
Masarap ra.
Masarap. Masarap.
Ilagay mo yan dito kay lagay natin sa rep. Yan na.
Sarap.
Ang ganda pala nito pang ano,
Regalo.
pang regalo. Rialin, ito ang bilhin natin rin pag uwi tayo Mindanao. Regalo natin sa kanila. Magkano kaya ito pa? Tingnan mo nga dun sa resibo.
100 plus?
200 plus?
Mm.
O, pero sa ano, social, pag ipangbigay mo dun sa Mindanao.
Mm.
Bigay ko to sa Mindanao.
Lami.
Lami kaayo.
Malami kayo.
Okay, bye-bye guys.
Wala pa, wala pa.
<laughs> Okay na? Lagay natin sa rep.
Mm. So guys, yun ang regalo ko sa aking anak. Masarap.
Sarap.
Mm. Dahil yung cameraman namin, cameraman nasa likod, siyempre makikita yung nasa likod. Siya yung ano, hindi makikita. <laughs> So, ngayon, ano naman tikman natin? Ito, oh. Hindi ko pakita yung man. Ito pa.
Sarap. Ano yan? Ano yan? Ha?
Chicharon.
Ito, ito. Chicharon.
Rialin, ipanglagay mo to sa para maglamig.
Sarap to. Ano yan? Ah, hindi ko napakita yung pangalan, guys.
Lagay mo sa ice. Ito pa oh. Masarap to sa inyo oh.
Wow! Wow, sarap to oh. <laughs> Ako nga, <laughs> inumin ko nga to.
Oh, malamig. Hindi pa malamig.
Ha?
Masarap yun pag malamig.
So, dali.